Love, anong sinasabi ng Biblia tungkol sa pagtrato natin sa mga hayop? Meron ba?
Ay, magandang balikan niya, ano, yung Biblia, yung sa Genesis, fifth and sixth day of God's creation, lumalang ang Diyos ng hayop, no?
Ah, oo.
So, ang purpose ng Diyos ay para maging companion natin, makasama natin ang hayop. May mga hayop na talagang nilalang niya para pakinabangan natin, kainin, kagaya ng isda, deer, no? Yung mga baboy, ganyan. Pero merong mga hayop na domesticated na na kinakailangan tratuhin natin na parang kapamilya natin. At kaya marami sa atin ang mga nagmamahal sa mga animals, no? Makikita natin yung pagmamahal ng Diyos sa atin kahit sa mga hayop, no? Kaya nga may mga lions, may mga tiger na natamed. Pero dapat nating tandaan na mga animals yan, may sariling instinct yan. Yung mga domesticated, mahalin natin kasi kawawa naman sila. They depend on us.
Correct, tama. Wala silang kamuwang-muwang eh. Nasa sa atin ang mga tao ang mag-isip para sa kanila. Attorney Lorna, ano mapapayo mo sa mga nakaka-witness ng kaso ng animal cruelty? Merong mga matatawagan, di ba? O pwede ba sa pulis yan? Papansinin ba ng pulisya yan?
Alam mo, sa palagay ko, pwedeng citizen's arrest yan.
Oo, pwede nga.
Kasi yung dapat i-amend nga natin yung batas, citizen's arrest. Kung minsan nga nakikita natin yung cruelty, eh binivideo pa nila, tapos linalagay pa sa social media. Cruelty rin yun. Di ba? Pag nag-post ka ng ganyan, eh blur yung muka. Hindi naman nablur yung mukha ng pusa, hindi ba? Kung tao yan, yung ginawa mo dyan, Abel, yung ginawa mo dyan, kung tao yung pusa na yan, attempted homicide yan. Sinako mo. Paano kung miski na bukas? Eh paano kung lumabas yan, nasagasaan? Eh di kasalanan mo pa. Buti nga kung may nakarescue dyan at inalagaan din kasi may breed yung pusa, no? Ang penalty dyan, pag namatay yung pusa na yan, si
Irana.
Irana, 100,000 pesos tsaka 2 years. Ikaw naman, eh, kung nag-aaway kayo, kung nag-away kayo sa past at ngayon eh nagsiselos ang asawa dahil sa pagchat-chat, eh siya ang pagalitan mo. Hindi yung ano, hindi yung pusa. Sabi nga ni Dr. Love, transference yan. Ah, okay. And finally, Sana wag tayong mawala ng pag-asa. Hanapin natin kasi kung inalagaan mo yan, alam niya yung amoy mo. Alam niya yung
Oo, at saka meron ngayong mga, parami ng parami ang mga kaso na nako-convict sa animal cruelty. Halimbawa, yung aso na pinana sa Negros Occidental. O kaya yung mga patuloy pa ring kumakatay at kumakain ng aso, bawal na bawal na po yan. At lahat ng uri, kahit aso, pusang kalye, hindi pwedeng sipa-sipain, saktan, hindi, bawal po yan, pwede kayong ma-report. Ayun. Paano pa kaya natin pwedeng maturuan ng tao na maging mas humane o makatao sa mga hayop, Doc Camille?
Unang-una, no, siguro dapat
Itali rin kaya natin sila o ikulong?
<laughs> Oo nga.
Baka, di ba, maramdaman nila yung nararamdaman ng hayop.
Tama yun, ano, Ate Koring, ang tawag doon yung perspective taking. Ibig sabihin, tignan nyo kaya yung sarili nyo dun sa posisyon ng aso or ng pusa or dun sa mismo nag-aalaga. Pag nawalan sila ng alaga, ano kaya ang pakiramdam nun? So talagang dun siguro maiisip nyo yung tinatawag nating empathy or yung compassion. Alam nyo, sa panahon ngayon, usong-uso po or lalo na sa mga batang may anxiety or kaya may depression, nagkakaroon po ng tinatawag na kung bakit kailangan ng may mga lugar po kasi or mga condos na ayaw po ng mga pets sa loob ng kanilang mga buildings. Pero dahil po meron ng pong pagkakataon na nire-require po yung tinatawag nating dun sa hayop na yung ESP or emotional support pet. Kung ito ay isang emotional support pet, ang tendency po talagang kinakailangan dahil kasi yun lang ang nakakapagpa-release nung anxiety ng isang tao or ng bata. In fact, lalo na po sa mga tao na, sa mga magulang na merong iisa lang ang anak, para magkaroon po ng responsibilidad ng isang bata, ang sinasabi kaagad ng psychologist, mag-alaga ng hayop. Para sa ganun matuto silang magmahal ng ibang, kasi wala silang kapatid. So natututo po sila na emotionally, naging stable sila, mas mataas yung emotional quotient nila. Yun lang po.
Ayun. Naku, sana nga, no? Sana lahat ng tao talaga mabigyan ng sapat na edukasyon tungkol sa pagtrato sa mga hayop. So,